Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
Afternoon everyone, welcome sa panibago na naman nating video sa araw na to. Kumusta kayo mga kapatid? I hope na nasa mabuti kayong kalagayan, no? Yan, nainitan na ba ang lahat? Yan, summer na po dito sa Kuwait mga kapatid. Ang purpose natin mga kapatid, yung video natin ngayon ay nandito po tayo sa South Surra, Pasi. Okay, ano bang ginagawa natin dito? Okay, yan. Sa mga hindi nakakaalam, magmamarites po tayo. Okay, hindi, joke lang po. So, nandito tayo ngayon mga kapatid dahil meron po tayong mga mahal na suki na ating mga kababayan na walang time na kunin ang kanilang tadadan, ang kanilang mga civil ID. Okay, so ilan sila? 1, 2, apat sila. 1, 2, 3, 4. Apat sila mga kapatid, no? Once again, doon sa mga kababayan ko na nandito sa Kuwait mga kapatid, huwag kayong mahihiya. Ilalagay po natin mga kapatid ang ating numero dyan sa baba. Tawagan nyo na lang ako or i-message nyo ako. Meron tayong number dito na ginagamit sa Kuwait. Ilalagay natin dyan. Meron din po tayong Philippine number kung gusto nyo, kung medyo nahihirapan kayong i-add ako sa number nandito sa Kuwait, gagamit na po tayo ngayon ng Philippine number. Okay? May WhatsApp po ito at kontakin nyo lang po ako doon. Okay. Mga kapatid, marami kasing nagtatanong doon sa mga nauna kong video, no? Paano daw ang procedure ng pagki-claim ng civil ID? Ang civil ID mga kapatid, kung meron kayong luma dyan, syempre, kailangan talaga meron kayong luma. Okay. Pupunta po ako dyan sa inyong bahay, sa inyong lugar, kung saan man kayo nandito sa Kuwait. Tapos kukunin ko po yan. Pag nakuha ko na po yan, pupunta po tayo dito sa South Surra. Ako lang pala. Diyan lang kayo sa bahay nyo, ako nang bahala. Or diyan kayo sa work nyo, magtrabaho lang kayo, ako nang bahala doon. Okay, so kukunin ko yan, dadalhin ko dito. Halimbawa, ang area mo is nasa South Surra. So punta tayo dito sa South Surra. Kung area mo naman ay South Sabahiya, so doon yon bandang Fahaheel. Okay, so doon naman natin i-claim yung inyong civil ID. Okay, pagdating ko rito, ang procedure kasi, yung lumang civil ID, ipapasok po ito doon sa machine. Okay? Bibigyan ko lang kayo ng tip mga kapatid ha, kahit na hindi kayo tumawag sa akin, or kung kayo mismo ang kukuha ng inyong civil ID, pupunta lang kayo sa loob, yung inyong lumang civil ID, ipapasok nyo lang po sa machine. Depende po kung anong machine po ha, nakalagay ang inyong civil ID kasi may mga number po yan sa loob. Okay, so ipapasok nyo lang doon. Pag nakapasok nyo na, Ang pagpasok mga kapatid, kailangan yung barcode ay nakaganito. Yung code na ito, ipapasok yung ganyan. Pag ganyan, pag ganyan, okay? Tapos mag-wait lang kayo ng siguro mga isang minuto. Okay? Mga isang minuto lang siguro. Tapos lalabas na yung panibagong civil ID na. Okay? Yun lang. Napakasimple lang, di ba? At pero ang purpose talaga ng ating video is yun nga, eh kung ikaw ay walang oras na. Ako nang bahala dyan sa civil ID mo. Tumawag ka na lang sa numero ko, di ba? Ganun din naman kasi kung ikaw pa pupunta rito, gagastos ka ng pamasahe mo at syempre, ubos ka ng time mo. Okay, eh, kung gusto mo naman na hindi ka mahirapan, syempre kontakin nyo na yung inyong kababayan dyan. Okay? Kabayan Taxi sa Kuwait. Ako po yon. Okay, ibibigay ko yung numero ko dyan sa inyo. Meron po tayong, once again, meron po tayong number na nandito sa Kuwait. Tumawag lang po kayo or mag-message. At meron na po tayong bago ngayon mga kapatid na number po sa Pilipinas na pwede po kayong mag-message dyan. Kasi ang minsan po kasi sa WhatsApp ngayon ay mahirap po mag-register yung Philippine number, ano? Mahirap makita minsan kung Philippine number yung gamit mo. Mahirap minsan makita yung number ko. So, nag-provide na tayo ng bagong number dyan. Kayo nang bahala. Lalagay na natin dyan sa baba. Okay, maraming salamat mga kapatid sa walang sawang tumatangkilik sa inyong kabayan taxi dito sa Kuwait. Doon sa aking mga regular na customer, maraming salamat sa inyo. At kung isa ka mga kapatid na magtitiwala sa akin, please, wag po kayong mahihiya, tumawag lang kayo sa akin. At syempre dito sa video natin mga kapatid, kung nagustuhan mo at kung nandito ka sa YouTube, no, pwedeng paki-like mo yan at paki-subscribe mo itong ating YouTube channel. Kung nasa TikTok ka naman po, pwedeng paki-heart at syempre paki-follow mo na rin itong ating TikTok account. At kung nasa Facebook ka naman, ganun din. Meron din naman tayong Facebook page. Gagawa na tayo ng Facebook page. Actually marami na talagang ano, matagal-tagal na rin yung aking Facebook page. So hindi ko rin siya nagagamit. Pero ngayon medyo activate na natin kasi napapabalita ay medyo mahigpit na sa TikTok. Okay, so baka mag-focus na lang tayo sa ano muna, sa Facebook or sa YouTube. Okay? Once again, maraming salamat sa aking mga mahal na suki. Bye bye. Ingat po kayong lahat.
Peace.